Hi guys!
Welcome!
<laughs> Mabuhay!
Mabuhay!
Ngayon guys,
Kain kami ng butat na patatas.
Ano ganito sa atin? Patatas.
Butat na patatas. Eh? Patatas.
Nilaga namin guys. Yung parang kamote. Parang potato siya.
Parang potato. <laughs> Potato talaga yan.
Potato siya. Yan. Nilaga namin guys kasi
dahil wala pa kaming budget, ito lang muna yung kakainin namin. Pag may budget na kami.
Pero masarap siya guys. Ituso nyo sa ano.
Tuso.
<laughs> Itutuso nyo sa ano, sugar.
Sausaw.
Oo nga, sausaw.
Yan, sausawan niya.
Ako Christian eh, ikaw Tagalog eh, di ba? Sausaw. Isa
Parang sausaw, suka, mahuli kaya.
Mindset ba guys, di ba? Para hindi magutom. Ayan, ganun no. Oh. Parang ano lang siya guys. Yung
Sausaw suka.
Sausaw suka, di ba?
Binabalatan mo pa. Ayaw mo ba kainin yung balat?
Ayaw ko niyan. Baliw. Kinakain.
<laughs> Baliw.
<laughs> Bawal talaga yung, bawal yung pagmumura kay Whitey, Lolo Whitey. Ay, I'm so sorry.
Sorry po.
Just joking only.
Baliw.
Hindi po yun, hindi yun totoo guys. Ano lang namin ni ate yung expression namin yun. Pagmamahal yun guys. Pag ganun, yung may mga baliw.
Oo.
O pag tumatawa kami, ibig sabihin, expression lang namin. Kaya ito gutom kami. Naglaga na naman kami ng, ano yun ito ate? Tomato?
Patatat.
<laughs> Wala kasing saging guys eh. Ang hirap.
Hirap ang saging dito. Alam mo na mga tao dito hindi maunggoy.
Uy, yung prito mo doon baka masunog na yun.
Kaya mo siya.
<laughs> Hayaan mo siya pero tumayo.
Kaya mo siya.
Uy ate, wala na sa'yo dito. Sabi mo dalawa lang sa'yo.
Kaya nga.
Oh, sa akin na itong natira.
Ba't kasi tagtatlo ginawa mo eh.
Baliw.
Uy, maano ka na dyan ni Lolo Meta.
Hindi, joke lang. Joke lang yung mga baliw na yan. Sabi mo kasi dalawa lang. Hindi, dalawa lang.
Pinapasarap. Kaya kailangan tatlo.
Sabi ko sa'yo, masarap to ate kasi maliliit na patatas eh. Oh. Maliliit siya guys. Parang kamote lang. Di ba guys, oh, sarap. Masarap talaga siya guys.
Dahil kami ay mayaman, nagluluto kami ng
Patatas. Ngayon guys, andito kami sa kusina kasi nagluluto kami, pinaluto kami ng amo namin. Tapos yung amo namin, bumaba. Eto, nagprito kami ng mga ingredients. Yan lang daw ang magsalang sa oven. Para masabi guys na siya yung nagluto.
Hindi kami nagluto pero siya lang yung magsasalang sa ano.
Baliw talaga yung amo namin guys. Sabi niya, oo nga, siya lang daw yung magsasalang.
Yun na naman ba yun?
Ano, hindi namin kaya magsalang sa loob ng oven.
Oh, at least siya nagluto.
Alam nyo kasi guys, yung amo namin, pa-impress lang siya sa asawa niya na siya yung nagluto. Pero kami rin lahat ang gumawa. Diba?
Kami nagbalat, kami nag ano sa apoy, siya isasalang niya na lang.
Ganyan sila. Ganyan sila. Pero okay lang yun guys. Tanggap naman namin. <laughs> Pero kami pa rin na nagawa.
Yun ang parusa niya sa atin kasi pinapahinga niya tayo. Kaya pala pinaakyat niya ako kanina. Hindi niya tayo pinagsabay.
Oo.
Sige lang. May araw din siya sa akin.
Kailan ba yung araw na yan?
Next year.
<laughs> Next year.
Ilan ang araw sa loob ng isang buwan?
I-try nyo ng ganito guys. Maglaga lang kayo ng putat na maliliit. Yung patatas. Para rin siyang kamote guys. Sarap. Kinain ko na yung isa ate.
Ilan ang buwan sa loob ng isang taon?
Ha?
Ilan ang buwan?
Loob ng isang taon? <laughs> Loob ng isang taon guys. Ilan? Ayan si ate o nagpiprito guys. Ayan. Hi ka naman dyan. <laughs>
Hello, mabuhay!
Ayan o. Oh.
Aray ko. Aray.
Yan ang luto namin guys ngayon. Sige, magpaalam ka na. Welcome, mabuhay!
Goodbye, mabuhay!
Bye!